Ah, ay, ay, ay. Overtime kami ngayon. Kasi bukas, ah, kailangan to sa Gandang Gabi Vice. So kailangan matapos namin ngayong gabi. Dahil bukas ng umaga, kukunin na ng A B S C B N. Kaya, kahit ang araw, tiisin natin. Kaya natin to. Konti na lang. Mahalaga yung mga shade. Ito yung regalo natin kay Vice. Sakit. Ay. Medyo madilim na kaya mahirap na makita. So bukas ng umagang-umaga kailangan malagyan ng shade para maihabol bukas. Nakadila. Para comedy.
Wow! Video yan?
Kaya kumbaga dun sa labas, ang ganda talaga kulay eh. Mas natural yung kulay pagka medyo dilaw. Pwede na ba? Shade na lang ang kulang.
Nakadila yan.